Napakasarap ng mga pagkain dito, guys.
Hindi daw kami pwede bukas, pwede.
Manok, 20-20.
Nagpapadeo sila.
Ha. Sa Hulong Duhat, mga guys. Shout out. Lalanguyan na naman ang mga Hello guys, good morning. Dito tayo, mga guys, sa Hulong Duhat. Simula na naman lahat. Siopao. Ice cream.
Nagpintas cellphone nata.
Shout out, guys.
Vlogger si Kuya.
Okay na, te. Shout out sa mga tagaluto. <laughs>
Bawal, bawal.
Bawal ba to dito? Gusto ko lang makita ang masarap na pagkain nyo. At magagandang tindera. Salamat guys. Dagang 20 guys.
Ah.
Dalagang Pilipinas, shout out. <laughs> Dito na tayo, palabas na tayo sa Hulong Duhat. Ako ay uuwi na dahil tanghali na mga guys. Ako'y nagkala dito sa Hulong Duhat na kung ano ang gusto kong bilhin, kaya kong mabili. Dahil may rin naman akong dalang pera. Yan mga guys, nandito tayo sa palengke ng Hulong Duhat mga guys, na baha na. Lagi na lang high tide mga guys dito sa ating pagsasakripisyo araw-araw sa tuwing sila. Shout out sa lahat ng mga masisipag na mga naggigiling ng mga mangga-bangga. Dito na, pauwi na tayo dahil yan mga guys. Sobrang init na talaga. Kaya medyo natanghalian na tayo. Uwi na tayo. Mayroon na tayong dalang keso na pang bukas, pang palaman sa ating tindang pandesal. Yan ang aking negosyo dito na pampalaman sa tindang pandesal. Kaya ang aking bike ay tinatyagaan ko lang yan mga guys. Natyagaan lang kahit nasira na. Natyagaan ko lang kasi hanap buhay ko to mga guys. Paki-support naman ang aking YouTube channel mga guys. Mahirap na vlogger mga guys. At paki-subscribe at paki-share na rin ang aking YouTube channel mga guys sa tuwing ako ay nag-upload. Maraming salamat sa mga lahat na mga nagsusuporta sa aking YouTube channel mga guys. Yan mga guys, makita natin ang mga masasamang kalsada. Yan o. Yan o. Mga kinakain dyan mga guys, shout out sa inyo lahat. Ano yan, lugaw, lugaw. Ayan, lugaw mga guys. Uwi na tayo. Ayan. Pasensya na kung sakaling magalaw ang aking pag-video ng aking vlog guys sa umagang ito. Ako kanina pa umalis ngayon na tanghalian na dahil ako'y nagagala-gala lamang dyan.
Ayan, mga guys. Baha na. Baha mamaya, lalo na itong mataas dahil ito'y pababa na doon sa mga kabayanan. Itong bayan ng ano, ayun. Lagi na lang ang ganyan araw-araw, mga guys, ang ating mga dinadaanan. Ayan, oh, tingnan niyo, mga guys. So, lalim ng ating mga dinadaanan. Shout out sa inyo, mga guys. So, ayan, mga guys, ang aking mga pinagdadaan ay napakasama hanggang doon yan sa dulo, mga guys. Shout out, mga guys, sa aking mga nagbabantay dito sa imposer na ito, mga guys. Ayan, mga guys, so, medyo mataas-taas na. Pero mamaya nito, marami na naman tubig na nanggagaling sa Navotas. Ilog ng Navotas, hindi lang ilog ng Navotas, ano pa, dagat ng Navotas. Hindi pa raw kasi nagagawa na nakaharang daw sa dagat para pumasok dito sa mga barangay natin, guys. Ayan, mga guys, ang ating laging dadaanan na ito ang pampahirap sa ating sasakyan at saka pampahirap sa mga tao. Dahil kung tayo ay nakasapatos, maghuhubad talaga tayo. Yan ang ating mga mararanasan dito sa Malabon, araw-araw na lang ng ganyan. Yan, mga guys. Shout out sa lahat ng mga mapanood nito. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Yan po ay bike ko, tinatyagaan ko dahil nga sira-sira na. Yan, mga guys. Maraming salamat, mga guys. Yan ang lagi kong hinihingi sa inyo, mga guys. Paki-support ang aking YouTube channel sa tuwing ako'y nag-upload. Maraming salamat po sa inyo lahat. Good morning sa inyo lahat. Thank you. God bless sa inyo, mga guys.